Hello guys! So ngayon magka-cut tayo ng cuttings ng Madre de Agua. So papakita ko sa inyo kung paano at ilang buko yung kailangan natin na kunin sa bawat cuttings. Ano. So ayan guys, sa pag-cut po natin dapat meron tayong dalawang buko. Dalawang buko po yung pag-cut po natin. Bakit? So ito isang buko, dito siya mag-uugat. At itong isang buko dito siya tutubo yung kanyang talbos. So dapat dalawa guys. Yan. Ganyan po yung cuttings natin. Kahit mababa siya, basta dalawang buko. Pero may space dyan. Parang mas maganda pagputulin siguro yan. Or okay lang din, mahaba lang. Yan siya. Basta may dalawang buko guys. Okay na yan. Dalawang buko. So i-try lang din natin ito kahit medyo mura. Yung iba. Tusok lang naman natin yan. Yan. So magtatanim tayo guys. Mabilis lang itong mabuhay. So kapag marami kayong ganito, kahit yung mga cuttings guys, pwede nyo ibenta. Mahal din guys yung mga cuttings. Kaya tayo yan, nagtatyaga tayo. Pag yung may tubo na guys, 35 to 50 yung ano, bentahan. Kasi bibilhin din natin yung ano, yung plastic, tsaka ngayon vermicast na yung gamit, ano? Pero tayo, hindi naman natin bibilhin yung vermicast. Pero siyempre pag bininta natin yun, eh kwan din yun, 10 pesos per kilo. Yan, basta dalawa guys. Dalawang buko yung kailangan nyo. So walang sayang din dito guys.
So, dahil hindi naman natin ito pangbenta, itong mga cuttings, pati mura, kunin natin. Baka tumubo din, sayang. Pero kapag pangbenta guys, dapat yung ano, yung talagang kuwan na siya, okay na. Matigas. Tusok lang naman natin yan. Pag nabuhay, tusukan natin ulit yung bago. So ayan guys, maraming sanga itong nakuha natin, na pinutol natin. Ito maiksi lang siya kasi may dalawang buko naman. Yan, dalawang buko naman yan guys. So kahit maiksi lang. Takpan din natin ng plastic yung taas niya para hindi makuha na, hindi siya mabubulok. Yan guys, share, share lang natin. Sharing is caring. Pag may malawak kang lupain guys, may 1/4 kang taniman ng ganito, nako, solve na yung pakain mo sa baboy. Sana may lupain lang din sana ako. Kaso wala tayong lupain guys. <laughs> Meron tayong kaunti. Kaunting kaunti. Hindi ko ma-determine kung buko yan or ano. Yan, tambak na guys, madami na. Mamaya tanim na natin. May kinuha na akong vermicast dyan. Magtanim tayo ng sari-saring kung ano, pwedeng itanim. Tapos kung may bibili. Since ito nang nakahiligan natin, mag-farm. Parang <laughs> tinamad ako sa mag-apply ng trabaho guys. Mas gusto ko na lang na kung ano gusto kong kung ano, pagkakitaan lang. <laughs> Parang mas gusto ko yung walang amo. <laughs> Yung amo ko yung sarili ko. Pero okay lang yan guys, as long as naman eh kaya mong i-provide yung needs ng family mo, okay yan. So yun, malapit na tayong matapos. Ito kung tutubo ba siya dyan or ano. Medyo madami-dami ito guys. Hindi ko alam talaga yan kung tutubo dyan sa baba. Ayan. Tusok-tusok lang natin yan. Cuttings, yung mga nagbibenta ng cuttings guys, meron yung 10 pesos, ganun. 10 pesos per cuttings. Pero tayo patubuin natin para sigurado. 35 to 50 po yung ano, bentahan ng may tubo na. So yan guys, ganito lang siya. Buko tapos buko. Para yung ugat niya dyan tutubo. Hindi ko din dati alam ito guys, pero try-try mo lang din. Mabilis lumago ito guys. Grabe pag may lupain kang kung ano, medyo malawak-lawak. Marami pang pwedeng gawin dito guys sa Madre de Agua. Pwede kang mag-fermentation. Kailangan mo lang ng mga balde na may takip. Saka mo ipapakain sa mga alagang baboy. Manok din guys, gustong gusto ng manok ito. Lalo na po yung mga nakakuan, no? Nakakulong na manok. Yan, mahaba na. Thank you for watching guys. Ayan o, yung nagawa natin. Meron pa tayo ditong hindi pa tapos.